Hi mga palangga! I'm back! So ito ngayon ang ganap sa buhay ko pag day off. Walang pasok. Ayan, kailangan ko nang linisin yung fridge namin at ang gulo na. Kasi busy, walang time. So ngayon lang nasipagan ang inyong palangga. So ayan, linis-linis, linis-linis, ganun. Ayan. At nasipagan ngayon pag-isip maglinis. So yung aso din namin, sunod ng sunod, nanggugulo sa nanay niya. Di mapakali sa gilid. So ayan, kailangan palitan din yung sapin at ang dumi na din. Kailangan talaga. Minsan lang talaga ako mga palangga na anuhan, nasisipagan at alam niyo naman, busy sa trabaho ang lola niyo. Charot! <laughs> Sige nga pala, pasensya na kayo sa aking voice over at hindi as in maganda. So ngayon at maaga kaming nagigising kasi yung bata namin may pasok. 5:30 gising na siya. So kailangan kong magising. Pati yung tatay niya, pati yung aso namin is gising din yan. Akala nyo lang. Gising kami lahat. Pagising ng aming bata at mag-prepare na ako niya ng lunch niya. I mean ng breakfast. And then pagtapos ng breakfast, then yung lunch niya. Tapos nun, tsaka naman yung sa aming dalawa ng asawa ko. Tapos, o tingnan nyo, pati hugasan namin ang dami. So, kailangan ko rin hugasan at linisin tong aming kusina at ang gulo. Kung minsan pag busy ako sa kusina, marami akong gagawin. Hindi kami nagsasabay kumain ng asawa ko. Pinapauna ko muna yan kasi gusto kong gawin muna yung sa kusina or kung ano pa man dyan. Kasi once na pag naupo ako niyan, ay nako, panggabi na, hanggang gabi na naman yan, walang magawa. Kaya inuuna ko munang gawin yung kung anong gagawin dyan, mga dapat gawin.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Take Dreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. My teenage crush, lovely and so sad. I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. I love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. I love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. But you don't know me at all.
So, pagtapos ko naman maglinis ng kusina, ayan. Piprepare ko naman yan. Ito yung beans, lulutuin ko. At yun, yung breakfast ko. Tapos, may manok ako doon. Tsaka yung kubos. Alam niyo yung kubos, guys. Yung pagkubos, tawag doon sa Middle East. Sa Kuwait, ganun, kubos yun. Masarap yun. Kaya na-miss ko. Yun yung kakainin ko ngayon.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. My teenage crush, lovely and so sad. I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't Me at all. But you don't know me at all. Oh, oh. You're so cool in the corner, back on the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. I love you, but you don't know me at all. You're so cool, this corner, back in the state. The girls get crazy, you wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. But you don't know me at all.
So, ayan guys, niluluto ko na yung kubos. Kaway-kaway dyan sa mga naging OFW ng Middle East or OFW ng Middle East. Alam nyo na yan yung niluluto ko. O relate kayo dyan, di ba? Kaway-kaway dyan. So, tingnan nyo naman yung aming smarty at busy din siya. Busy-busyhan din, no? Busy-busyhan din siyang mag, <laughs> ano, ng pagkain. Kasi, ganyan yan siya kung anong ginagawa ko dyan sa kusina. Andyan din sunod ng sunod. Kasi, parating nag-aantay ng pagkain. Ayan. So, ayan. Prepare ko na yung pagkain ko. At nagugutom na din ako. Sa wakas, naluto na guys. Ayan, yung aming aso, yung aming smarty, mauuna na sa table. Ngayon, ano muna, nagliles kanin ako kasi, Diyos ko, yung ano, parang madagdag yung timbang ko, yung tiyan ko, lumalaki. Pag ano kasi, mga palangga, pag tumataba ako, yung tiyan ko yung lumalaki, ano ba yan? Ko alam ba't ang tiyan, yung iba, iba yung lumalaki. Ako, tiyan. Yung tiyan ko. So, ayan, mga palangga, kain, kain, kain na tayo dyan. Kain na kayo. Don't skip your breakfast. Masama yun sa health, okay? Kain na.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cute, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cute, best quarterback in.
Okay mga palangga, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!